Ako si Sam Castillo at hindi ako mamamatay tao.
Ako si George. Hindi ako mamamatay tao.
Ako si Galvan. Hindi ako mamamatay tao.
Ako si Francis at hindi ako mamamatay tao.
Ako si Abdul Casas at hindi ako mamamatay tao.
Ako si Ruth Balay at hindi ako mamamatay tao.
I'm Amando. I'm not a killer.
Ako po si Mercy Castillo. Hindi po ako mamamatay tao.
Oo nga, ako nga si Rebecca. Pero hindi ako mamamatay tao ah.
Ako si Jericho. At hindi ako mamamatay tao.
I am Louis Castor, and I'm not a killer.
Ako si Sofia Trano at hindi ako mamamatay tao.
I am Edward. I'm not a killer.
Ako si Basil Palacios at hindi ako mamamatay tao.
I'm Paco Palacios. I'm not a killer.
Ako alien, hindi ako tao.
Para sa akin, hindi sila ang bida. Kayo ang bida. Dahil Pinoy, kayo ang idol ko.